Ngayon ay October 31, 2024. Ang ating pag-uusapan today ay tungkol sa aking nakaraan. Noong April 2007 hanggang February 2008, graduate ako sa St. Bernadette College of Alabang. At dahil sa kawalan ng pera noon, ang kinuha ko noon ay vocational at ito ay caregiver. Sa parehong taon ng 2008, ang aking kaklase na itatago ko sa pangalang Maria ay inirekomenda ako na doon muna pumasok. Ang gusto niyang mangyari ay pumalit ako na papasok doon sa pinapasukan niya. Parang hindi na daw siya masaya. Noong tinanong ko siya kung bakit, naboboring daw siya. Kasi yung pinapasukan niya ay iisang bahay at ang binabantayan niya ay isang bedridden. Sa madaling salita, pumayag ako dahil ako noon ay wala pang responsibilidad. Nagpaalam ako sa aking mga magulang at nag-stay ako sa kanila ng stay-in. Ang pangalan ng aking inaalagaan ay itatago natin sa pangalang Mrs. Rosette. Noong panahong nag stay ako sa kanila, ang kanyang mga magulang ay napakabait naman at maalalahanin. Lagi silang nagluluto ng masarap. Pero dahil na nga may edad na nga sila, gusto nilang mas maalagaan ang kanilang anak na bedridden na. Dumaan pa ang ilang buwan at nakwento ko sa aking lola na may inaalagaan ako na bedridden. At ang sabi ng aking lola noon ay gusto niya raw itong makita. At dahil nga gustong makita ng aking lola ang aking inaalagaan, nagpaalam muna ako kay Mrs. Rosette at sa mga magulang nito. At hindi naman sila tumanggi. Bago ko sabihin ang mga susunod na mangyayari, ilalarawan ko muna ang aking lola sa inyo para mas lalo niyong maintindihan. Ang lola na aking tinatawag, siya ang kapatid ng aking tunay na lolo. Pero nakilala namin siya kami ay malalaki na dahil siya ay nagstay sa US ng matagal na panahon.
Noong bumalik siya dito sa Pilipinas, nagpagawa siya ng malaking bahay. At ang una mong mapapansin sa bahay niya ay napakarami niya mga Santo Niño sa isang malaking kapilya din. Isa sa mga natatandaan ko noon nung ako'y bata-bata pa, maraming mga pumupunta doon para magpagamot. Pero karamihan sa kanila, yung mga tipong hindi nila alam kung bakit sila nagkasakit. Yung tipong kahit nagpunta na sila sa doktor ay hindi pa rin ma-find out kung bakit. Mostly nang nakikita ko at naririnig ko, yung mga kulam kaya niya daw gamutin. Pero nung ako'y bata-bata pa, hindi agad ako naniniwala sa mga ganon. Hanggang sa dumating ang araw na pumunta ang aking lola sa bahay ng aking inaalagaan. Ipinakilala niya ang kanyang sarili at nag-start silang magdasal.
Pagkatapos naming magdasal ay pinalabas ako ng aking lola dahil gusto niya daw makausap ng mag-isa ang aking alaga. Ako ay lumabas ng bahay at nag-antay ako ng mga 10 minuto. After na mga 10 minuto, lumabas ang aking lola at tinanong ko siya kung anong nangyari. At ang sabi niya sa akin, hiniling daw ng aking alaga na gusto na niyang magpahinga.
Pagkasabi niyang gano'n, naging question sa akin kung bakit niya sinabi yon sa lola ko. Dahil ang alam ko, gamutan ang mangyayari. Biglang sinabi sa akin ng lola ko, maghintay ka ng 3 araw. At nagtanong ako sa kanya, ano pong iintayin sa 3 araw? Hindi na siya sumagot at umalis na. Nang pumasok ako sa bahay, nakita ko sa mukha ng aking alaga na parang humihikbi pa. Tinanong ko siya pero hindi na rin siya sumagot. Pagkalipas ng isang araw, parang naninibago ako sa alaga ko. Nakikita ko siyang nagsasalita na may kausap sa bintana. Noong tinanong ko siya kung sino ang kausap niya, tinuturo niya yung bintana at kung ano-ano na rin ang sinasabi niya. Ang sabi ko sa kanya sa bintana, wala namang tao dyan, ate. Hindi ko na sa kanya sinabi pero talagang kinikilabutan na ako. Pagkaraan ng 2 araw, naging matamlay din siya. Naisip ko na baka nag-hallucination lang si ate. At sa pangatlong araw, hindi ko inaasahan na ang mangyayari. Nag-seizure siya at dinala namin siya sa hospital. Medyo nataranta na ako kasi first time kong makakita ng ganon. At noong nasa hospital na siya, dinalaw siya ng mga kamag-anak niya at kapatid. Medyo malala na daw ang kondisyon niya kaya nag-start na silang magpaalam sa kanya. At pagkatapos ng ilang oras sa hospital ay binawian din siya ng buhay sa pangatlong araw. Hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa akin kung ano talagang nangyari. May mga tao ba talaga na nakakapag-predict kung kailan tayo babawian ng buhay?
Sa mga nangangailangan ng tulong about sa visa application dito sa US, i-message nyo si Aldrin Vlog. Use code Karen for inquiry.